Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Jacaranda plant. Ang video ngayon ay batay sa halaman ng Jacaranda. Sa ito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka magtanim ng halaman ng Jacaranda sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video, dapat mong isubscribe ang aming channel at iset ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay makakarating muna sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halamang Jacaranda. Ang karaniwang pangalan na Blue Haze Tree ay nagpapahiwatig ng isang kapanapanabik, nakamamanghang pagpapakita ng pamumulaklak, at ang Jacaranda mimosifolia ay hindi nabigo. Katutubo sa Brazil at iba pang mga lugar ng South America, ang Jacaranda ay naging isang sikat na ornamental tree sa US, hardiness zones 10 tandang bawas 12, at iba pang tropical o semi-tropical na lugar. Sa mas malamig na mga rehiyon, ang mga nakapaso na puno ng Jacaranda ay maaari ding palamutihan ang isang veranda o patio kapag dinala sa loob ng bahay sa panahon ng taglamig. Laki ng lalagyan. Para sa container na lumalagong mga puno ng Jacaranda, maaari kang gumamit ng 5 galon, 19 L, o mas malaking lalagyan, na magbibigay daan sa paglaki nito ng husto. Mga ilaw. Para sa pinakamahusay na pamumulaklak, itanim ang iyong puno ng Jacaranda sa buong araw, kung saan tumatanggap ito ng hindi bababa sa 6 hanggang 8 oras ng direktang sikat ng araw bawat araw. Maaaring tiisin ng maliliit na puno ng Jacaranda ang liwanag na lilim kung kinakailangan, ngunit ang kakulangan ng pinakamainam na sikat ng araw ay maaaring makaapekto sa dami at sigla ng kanilang mga bulaklak. Lupa. Ang mga puno ng Jacaranda ay magiging pinakamahusay sa mahusay na pinatuyo, katamtamang mabuhangin na lupa na may bahagyang acidic na antas ng pH. Mapagparaya din ito sa luad at mabuhangin na mga lupa, ngunit hindi dapat itanim sa anumang halo na itinuturing na mabigat, basa, o hindi mahusay na pinatuyo. Maaaring tumaas ang panganib ng pagkabulok ng ugat at pagkabulok ng ugat ng mushroom. Tubig. Bilang isang pangkalahatang tuntunin, diligan ang iyong puno ng Jacaranda kapag ang tuktok na 3 hanggang 4 na pulgada ng lupa ay nararamdamang tuyo sa pagpindot. Ang mga punong ito ay nangangailangan ng pare-parehong kahalumigmigan sa buong taon at kadalasang nangangailangan ng karagdagang tubig sa panahon ng mataas na init o tagtuyot.
Diligin ang lugar sa paligid ng base ng puno. I-concentrate ang karamihan ng tubig sa drip line, ang lugar kung saan tumutulo ang tubig mula sa mga dulo ng mga sanga, sa halip na malapit sa stem. Upang malaman kung sapat na ang iyong pagtutubig, magpasok ng isang daliri o panukat ng tubig na 3 pulgada ang lalim sa lupa upang matiyak na ang tubig ay tumagos sa ganoong kalalim. Ulitin ang pagtutubig sa ganitong paraan isang beses sa isang linggo, na tumataas sa ilang beses sa isang linggo sa panahon ng malakas na sikat ng araw o init. Bawasan ang pagtutubig sa isang beses sa isang buwan sa panahon ng natutulog na mga buwan ng taglamig ng puno. Temperatura at halumigmig. Maaaring tiisin ng ilang mga puno ng Jacaranda ang paminsan-minsang malamig na mga araw ng panahon, mas mababa sa 20 degrees Fahrenheit, ngunit sa pangkalahatan, ang species na ito ay hindi umuunlad sa mga klimang may patuloy na malamig na temperatura. Mas pinipili ng halaman na ito ang init at halumigmig, ngunit madaling masunog sa mga lugar na may patuloy na mataas na temperatura. Pataba. Pakanin ang iyong puno ng Jacaranda bawat taon ng isang balanseng pataba ng puno, ngunit mag-ingat na huwag bigyan ito ng masyadong maraming nitrogen, na maaaring makaapekto sa pamumulaklak. Ang magandang ratio ng pataba ay 18 oras, 18 minuto, 18 segundo NPK, nitrogen, phosphorus, potassium. Para sa mga halagang gagamitin, tingnan ang mga tagubilin sa label ng produkto. Kung pinapataba mo ang damo sa ilalim ng puno, malamang na nakakakuha na ito ng sobrang nitrogen. Inaayos. Dapat mong putulin ang mga batang puno ng Jacaranda upang bumuo ng isang sentral na pinuno, pangunahing tangkay, para sa lakas at katatagan. Iwasan ang pagpuputol ng higit pa riyan. Masyadong maraming pruning ay maaaring pilitin itong tumubo ng mga patayong sucker na maaaring masira ang hugis ng puno. Ang panapanahong pruning ay dapat na limitado sa pag-alis ng mga sira, patay o may sakit na mga sanga lamang. Pagpapalaganap ng mga puno ng Jacaranda. Pinakamainam na maghasik ng mga buto ng punong ito sa pagitan ng taglagas at unang bahagi ng tagsibol. Maaari mo ring palaganapin ang halamang ito mula sa mga pinagputulan ng tangkay o sangay, softwood. Ang paghugpong ay isa pang paraan, ngunit ito ay pinakamahusay na gawin ng isang nursery o propesyonal sa paghahardin. Ang pagpaparami sa pamamagitan ng mga pinagputulan ng softwood ay mas kapaki-pakinabang dahil ang iyong halaman ay mamumulaklak ng mas maaga kaysa sa isang halaman na lumago mula sa buto. Bukod pa rito, ang mga pinagputulan ng tangkay ay isang mas maasahang paraan ng pagpaparami dahil ang halamang sanggol ay magiging eksaktong kopya ng magulang nito.
Mga karaniwang peste at sakit sa halaman. Ang puno ng Jacaranda ay madaling kapitan ng mga aphids at scale insect, at ang malasalamin na pakpak na sharpshooter ay maaari ring makapinsala sa mga dahon nito. Maaari mong pamahalaan ang lahat ng mga peste na ito gamit ang insecticidal soap o horticultural oil. Kung lumaki sa loob ng bahay, ang mga Jacaranda ay maaaring makaakit ng mga aphids at whiteflies. Ang puno ng Jacaranda ay madaling kapitan ng mga aphids at scale insect, at ang malasalamin na pakpak na sharpshooter ay maaari ring makapinsala sa mga dahon nito. Maaari mong pamahalaan ang lahat ng mga peste na ito gamit ang insecticidal soap o horticultural oil. Kung lumaki sa loob ng bahay, ang mga Jacaranda ay maaaring makaakit ng mga aphids at whiteflies. Ang sakit ay bihirang nakakaapekto sa mga puno ng Jacaranda, gayunpaman, ang mga insekto tulad ng mga sharpshooter na nagdadala ng Xylella fastidiosa bacteria ay maaaring maging sanhi ng mga puno na magkaroon ng bacterial leaf scorch. Pinipigilan ng bakterya ang puno na makuha ang tubig na kailangan nito. Upang mapahaba ang buhay ng puno, diligan ito ng madalas. Gayunpaman, walang lunas para sa sakit na ito, kaya sa huli, ang puno ay malabong mabuhay. Ang mga puno na walang maayos na pinatuyo na lupa ay maaaring magkaroon ng bulok na ugat ng kabute. Ang sakit na ito ay sanhi ng isang malawakang fungus at walang tunay na lunas maliban sa pag-alis ng namamatay na halaman. Upang kumpirmahin ang sakit na ito, maghanap ng isang lugar ng balat na itim at natuyo. Sa pagbabalat ng patay na balat, mapapansin mo ang isang puting fungal na paglaki. Kaya ngayon ay dapat na naunawaan mo kung paano palagin ang halaman ng Jacaranda sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay, magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang pagtatapos ng video ngayon, magkita-kita tayo sa isa pang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!